Kumusta? Ngayon, um, sisilipin natin yung mga pinakaimportanteng kaganapan sa loob ng Infinity Castle sa Demon Slayer. Based to sa isang buod, so expect spoilers ha. Ang goal natin, bigyan ka ng malinaw na ano, pag-uunawa dun sa mga laban at kapalaran ng mga paborito mong karakter papunta sa dulo. Tara, simulan na natin to.
Oo, titingnan natin kung paano ba talaga hinarap ng Demon Slayer Corps kasama yung mga Hashira, yung parang pinakamalaking pagsubok nila sa mismong teritoryo ni Muzan.
Okay, so mabilis lang na recap. Nagsimula lahat to nung biglang umatake si Muzan sa Ubuyashiki Mansion, di ba? Grabe yung pagsabog nun.
Tama, patay si Kagaya Ubuyashiki tsaka yung asawa niyang si Amane. Pero bago siya ano, mamatay, may habilin siya kay Gyomei.
Ano yon? Yung babala?
Oo, yung babala na baka kailangan nilang labanan si Muzan hanggang umaga kasi baka hindi raw sapat yung pugutan lang siya.
Ah, yun nga. Tapos biglang, boom, teleport. Halos lahat ng Slayers napunta sa loob ng Infinity Castle.
Maliban kay Nezuko, naiwan siya sa labas. At sa loob nga, pinaghiwa-hiwalay sila agad kasi si Nakime yung demonyo na tumutugtog ng biwa.
Oo, yung kayang baguhin yung structure ng kastilyo.
Yun nga, pero kahit ganun, may mga nagawang magsama pa rin, sina Obanai at Mitsuri, tapos sina Gyomei at Muichiro.
Nakasama rin ni Sanemi si Inosuke, di ba? Tsaka yung tandem nila Tanjiro at Giyu.
Exactly. At dyan na nagsimula yung sunod-sunod na mga um, matitinding laban talaga.
Unahin natin yung kay Shinobu Kocho laban kay Upper Rank two, si Doma. Sobrang personal nito para kay Shinobu kasi si Doma yung pumatay sa ate niya, si Kanei.
Oo. Tapos ginamit ni Shinobu yung lason niya na sobrang tindi. Pero dito natin nakita kung gaano kabilis mag-adapt si Doma. Parang naging immune siya eh.
Grabe, nakakainis din yung background ni Doma, no? Yung bata pa lang, parang Diyos na turing sa kanya, tapos nagtayo ng kulto, pero deep inside, wala siyang pakialam.
Totoo, yung kawalan niya ng emosyon, yun yung nagpahirap kay Shinobu. Kahit anong bilis ni Shinobu, sa huli, na-absorb siya ni Doma.
Ang saklap pa, nakita ni Kanao yon, yung protege niya mismo.
Tapos, inanunsyo pa ng mga Kasugai Crows, yung mga uwak, sa buong kastilyo, yung pagkamatay ni Shinobu. Narinig ng lahat. Imagine mo yung impact nun sa moral nila, lalo na kay Tanjiro. Pero at the same time, parang signal din yun para kay Kanao na, alam mo na, humanda.
Ay, kasunod niyan, isa pang mabigat na laban. Si Zenitsu naman laban kay Upper Rank six Kaigaku. Ito yung uh, triggering kasi dating kasamahan to ni Zenitsu sa training eh.
Oo, tapos nag-traidor, naging demonyo, at dahil doon, napilitan yung guro nila si Gramps na magsepuko. Isipin mo yung sakit at kahiyan nun.
Kaya pala, grabe yung galit ni Zenitsu dito. Dito talaga lumabas yung tapang niya. Hindi na siya yung dating iyakin lang.
Tama, gumamit pa siya ng sarili niyang porma ng thunder breathing, yung seventh form. Siya mismo gumawa nun. Patunay ng pag-grow niya.
Wow, natalo niya si Kaigaku?
Oo, napugutan niya. Muntik na rin siyang mamatay.
Pero buti na lang, dumating si Yushiro para iligtas siya. Nagkaroon pa nga siya ng moment sa kabilang buhay, pinuri siya ng guro niya.
Grabe yung character development ni Zenitsu dito. So, pagkatapos nun, syempre yung pinakaaabangan ng marami, Tanjiro at Giyu versus Akaza.
Ah, ito yung rematch. Si Akaza yung pumatay kay Rengoku, kaya ramdam mo yung gigil ni Tanjiro.
Matindi yung laban. Dito na rin lumabas yung demon mark ni Giyu, di ba? Yung nagpapalakas sa kanila pag nasa bingit ng kamatayan.
Oo, pero si Akaza, ang bilis pa rin mag-regenerate eh, gamit yung compass needle technique niya. Kailangan talaga ng ekstraordinaryong paraan para matalo siya.
At doon pumasok yung ano, yung transparent world tsaka selfless state ni Tanjiro.
Exactly. Kailangan niyang makita yung loob ni Akaza. Tapos kailangan niyang tanggalin yung fighting spirit niya para hindi siya madetect. Grabe yung level up ni Tanjiro dito, mental at spiritual. At nag-work naman, napugutan niya si Akaza.
Pero akala mo tapos na? Hindi pa pala. Nagre-regenerate pa rin kahit pugot na.
Yun nga eh. Dito na na yun pumasok yung backstory niya, yung buhay niya bilang tao, si Hakuji, yung pagnanakaw niya para sa tatay niyang may sakit.
Tapos yung inampun siya ni Master Kizo, tapos si Koyuki, yung pagmamahal niya kay Koyuki.
Tapos yung trahedya nung pinatay sila nung kalabang dojo. Grabe yung galit niya, naghiganti siya, tapos doon na siya nakita ni Muzan at ginawang demonyo. Mm-hmm. Ito yung, para sa akin, pinakamagandang part ng laban. Dahil sa mga alalang yon, lalo na si Koyuki, pinili niyang huwag nang ituloy yung regeneration. Tinanggap niya yung pagkatalo niya at siya na mismo yung sumira sa sarili niya.
Wow. So, may natira pa ring pagkatao sa kanya.
Meron pa rin. Yung pagmamahal niya, mas malakas pa rin sa pagiging demonyo niya sa huli. Ang bigat pero ang ganda ng pagtatapos ng kwento niya. Tapos nun, syempre bagsak na rin sina Tanjiro at Giyu sa pagod.
So, ano na yung status ngayon? Naramdaman na ba ng ibang upper ranks yung pagkamatay ni Akaza?
Oo, naramdaman ni Kokushibo yung rank one, tsaka ni Doma. Si Kanao naman, alam mong naghahanda na siyang harapin si Doma. Yung iba, tuloy pa rin ang laban sa loob ng kastilyo habang nililito sila ni Nakime.
Kumusta naman si Nezuko sa labas?
Ginagamot siya ni Urokodaki, sinusubukang ibalik sa pagiging tao. Malaking threat yun kay Muzan pag nagkataon. Si Muzan naman, ayun, nagtatago pa rin sa loob ng isang parang blood cocoon. Ina-absorb niya si Tamayo at kampante siyang hindi siya mahahanap.
Grabe, ang daming nangyari. Yung mga laban na to, yung pagkamatay ni Shinobu, yung paggapi kina Kaigaku at Akaza, malalaking panalo to para sa First Corps.
Oo, malalaking panalo, pero kita mo rin yung kapalit. Pagod, mga sugat, tsaka yung mga nawala. Bawat tagumpay, may kasamang bigat.
Tama, at nagiiwan ito ng malaking tanong para sa'yo na nakikinig, di ba? <laughs>
Oo, ang tanong ngayon, kahit nanalo sila laban sa matataas na ranggong demonyo, paano haharapin ng mga pagod at sugatan nating bida si Muzan? Lalo na't nagtatago pa siya at palakas ng palakas. Ano kaya yung magiging susi para matalo siya bago sumikat ang araw? Gaya ng babala ni Kagaya, yan ang dapat mong pag-isipan.